Sila pala ang mga artistang biniyayaan ng gwapo at magagandang anak. Number one, Marian Rivera at Dingdong Dantes. Sila Marian at Dingdong ang tinaguriang King and Queen of Teleserye sa Kapuso Network. Naging magarbo at tinuturing na royal wedding ang kanilang kasal. Biniyayaan sila ng dalawang maganda at gwapong anak na sina Zia at Sixto Dantes. Number two, Aga Muhlach at Charlene Gonzales. Sina Aga at Charlene ang tinuturing na match made in heaven. Kilala si Aga noon bilang matinik pagdating sa babae sa kanyang kapanahunan, ngunit nagbago siya nang matagpuan niya ang kanyang misis ngayon na isang beauty queen. Sila ay biniyayaan ng kambal na babae at lalaki at sila ay sina Atasha Muhlach at Andres Muhlach. Number three, Ryan Agoncillo at Judy Ann Santos. Unexpected din ang naging love story nina Juday at Ryan. Nagka-developan sila ng maging love team sila sa kanilang teleserye noon na Krystala, at ngayon na ay nabiyayaan sila ng dalawang gwapo at magagandang anak na sina Luna at Lucho. Number four, Carmina Villarroel at Zoren Legaspi. Hindi inakala ni Carmina na si Zoren pala ang kanyang happy ending, at ngayon nga ay happily married sila at nagkaroon ng kambal na anak na sina Cassie at Mavy Legaspi na parehong maganda at gwapo.